Ang ganda naman. Ganda na. Wow. Kabila, be. Tissue at saka blower. Tapos, ayan ang banyo. Wow. Oh, sige na. Oh, ang fridge. Ang freezer. Ano meron? Ah, wala.
Wala. Wala ice ko.
Walang laman. Ito washing at saka dryer. Oh, may lutuan pa. May mga cabinets pa siya. Oh.
And then oven.
Yeah. Bedroom. Bye. Thank you for watching.